Morning, guys! Ito guys, may binabad pa ako ng saging, balat ng saging. Idilig po natin yan sa likod. Buksan natin ito. Ay, si Connie kalinga pag-aw-aw. Connie, dito lang. Idilig natin to, guys. Para dito ka lang, dito ka lang. Connie! Nalaglag man. Aray. Nangalaglag. Green ang palibot. Green. Lagyan natin ulit ng tubig. Kasi naka-ano na guys siya, tinapon na natin para ibabad ulit. Lagay lang sa dyan. Para si Connie. Connie! Isa na yung aso ko. Nawala na dito. Ano ba ginagawa mo dyan? Mag-CR ka na doon. Bilis na. Hoy. Kunin, mag-CR ka na doon. Panaihi ka eh. Connie!
Tumubo na yung ano ko, oh. Yung kalabasa. May mga patulang tumubo. Di ko alam kung patulang ano ba yan. Patulang ano ba yan? Laaw. Sayang naman, namulaklak na oh. Patulang ligaw. Patulang ligaw. Yan guys, yung buko ko guys. Yung buko ko. Oh. Wow, wala nang bunga. Konti. Mayroon naman, marami. Sarap mag-buko salad. May kahoy din. Ay. Mulaklak na yung kalabasa ko guys. Oh. Pero lalaki. Lalaki pa siya. Puni! Saan kayang aso ko tumakbo? Tumakbo. Aray. Tubiga! Parang kang aswang ha. Gulat ka naman ako sa'yo. Bigla kang bubundol. Oh, lumabas ka na naman. Dito na, pasok na. Puni, pasok na. Pasok na dito ka. Nakatae ka na? Galing ah. Dito na, pasok. Pagod, pagod, na pagod, na pagod. Nagulat ako sa likod ko ah. Wala na. Dumi ka na oh. Basang-basa ka sa mga ano, hamog. Sa mga hamog.
Dito na. Dito na. Sarado ko na yung pinto. Halika na. Kuni. Bibingi ka na naman. Oy. Halika na. Ah. Bingi man si Connie, guys. Bye-bye na, guys.